Yan natin iluluto ngayon, guys. Mamaya, i-fry lang natin to. Ayan, malinis na to. Hiniwa-hiwa ko na yan. Ang dami namin anong ano, sa lutuan kasi ginagamit ko sa pang-steak. Ayan, malinis na pero hiniwa ko dito, guys, sa gitna. Hindi ko na pinakita kutsilyo ko kasi yung in-upload ko nung last, nandun yung kutsilyo ko, na-restrict ako. Hindi ko pa nga naayos yun eh. Yan o. Tapos hiniwa ko na siya, kunin ko yung gitna kasi, yan. Itira ko sa bao ng aking alaga. Fresh na fresh yung isda ko, guys. Oh. Pink na pink ang ating isdang lapu-lapu. Lapu-lapu tilapia. <laughs> Tilapia pala pula to, guys. Akala ko lapu-lapu. Ayan, hinati ko na kasi ito bao ng alaga ko. Tapos ito parte ko, may favorite sa ulo. Ito naman yung sa alaga kong isa. Kasi kami lang kakain. Yan, ipa-fry ko lang yan, guys. At saka yung, depende yan mamaya kung anong gagawin natin. Abangan nyo na lang kung anong dapat dito natin iluluto. Pero I'm thinking na gawin kong cardillo. Ano yung cardillo, guys? Gustong gusto din nila. Filipino po yun, di ba? Ayan, pwede natin siya cardillo. I-prito muna natin. Yan, nilagyan ko siya muna ng asin. Kasi mamayang hapon pa natin siya iluluto. Kasi ang aming dinner dito pag kami lang, 6:30 or 7 o'clock ng gabi. Pag pauwi si ma'am, 7:30 or 8 p.m. Kaya ang super busy ko talaga sa hapon, guys, is mula alas 5. Pero pag talagang hindi na ako makapaghawak ng cellphone ay alas 6 na yan kasi diretso na yung pagluluto ko niyan, guys. Ayan, ito yung ating menu for today, guys. At mamaya maghiwa tayo ng luya. Diba maganda yung isda natin, pinkish na pinkish. Ay, akala ko noon, hindi ko alam klase. Pero sabi niya, nung tinanong ko, ay tilapiyang pink daw ito. Pero yung karne niya, parang hindi naman siya tilapia, para siyang lapu-lapu. Ewan ko anong isda yan, bahala na kayo mag-isip. <laughs> Ayan, tapos ko na hugasan. I-keep ko muna to, guys, and later on, makita ko sa inyo kung paano ko iluluto ito. Ay, guys, alam naman itong gulay, guys. Ito pinaka-common gulay dito sa Hong Kong. Choy sum. Ay, wala pala akong BR eh. <laughs> Huwag niyo na ako matanungin doon. Dito ako matanungin. Ayun, guys. Choy sum ang tawag dito. Yan ang hindi nawawalang season sa gulay talaga. Hindi nawawalang gulay sa market dito sa Hong Kong. Talagang all season siya. Pero, pag summer dito sa Hong Kong, guys, yung mga choy sum. Mayroong mga choy sum na mapait. Yan. Ganyan lang, oh. Alisin lang. Tapos, iwain natin sa gitna. Ayan, diba? Simple lang. Pero dito sa gulay na to, guys, ay choy sum. Ayan. Choy sum.
At masarap ito guys, kahit pakuluan mo lang siya, i-blanch mo lang siya. Tapos, lagyan mo ng oyster sa taas. Pwede rin siyang i-stir fry sa garlic with, lagyan mo siya ng konting chicken powder. Yun ang panglasa. Pero kailangan dito guys, masarap siya pag half cook ang pagluluto. Ayan, samahan niyo ako guys, magluluto tayo na naman. Magre-ready naman tayo ng haponan. Ayan. Huwag niyo tingnan yung harap ko. Alam niyo na, ay wala akong BRA. Ayan mo na yan. Sa bahay naman, nag-iisa ako ngayon. Umalis sila kasi may swimming yung aking alagang bata. Wala sila dyan sa bahay nila. Ito naman ating sibuyas ay gagamitin natin mamaya doon sa isda natin. Ayan guys, oh. Lalaki sibuyas. Isama ko yan doon sa ano. Kasi ako, pinipili ko muna yung gulay, tapos binababad ko yan sa asin. Para yung mga bakterya-bakterya ay mamatay yung mga insekto dyan na nakadikit. Tapos, kung may mga chemicals, inaalis yung chemical niya. Mawawala siya. Ayan. Nahugasan ko na rin yung isda ko. Pero naisip ko, yung gawin ko dun sa isda ko guys, ay prituhin ko na lang, tapos ikardilyo sa ilong ko. Sarsa sa kamatis with egg. Kasi yun ang gusto lang naman ng asawa ng alaga ko. Ayaw nga niya yung ano, kasi ayaw niya yung fry na fry lang siya. Tumaano, maro. Kinainan ng uod. Ayan tayo. Ito yung aking araw-araw na ginagawa dito. Priority ko guys is pagluluto. Kasi ang aking pinapakain pag nandito sila lahat. Tatlo sa kabila. Tatlo kami dito, anim. Minsan, si bunso ko naman yung binata kong alaga. Breakfast lang yan pag nandito. Pag weekend naman, naka-live out yun. Ko alam din naman sasabi yun kung nandun sa girlfriend ko ano. Kasi binata yun, alaga ko. Pinalaki ko din yun. Hindi pa yun pinanganak nung nandito na ako. Ngayon, lola na ako. <laughs> Nagtatrabaho na siya at siya na rin nagsasahod sa akin. Diba? Ganun lang. Pili-pili lang tayo ng mga vegetables, guys. Ayan. Inalis ko yung bulaklak dito kasi minsan guys, may uod na namamalayan. Green na green to guys. Masarap ito steam. Lalo na pag winter ang choice guys, matamis. Manamis-tamis. Ito nga pag summer, eh, ano, basta maulan, okay naman siya. Try some. Babad ko muna yan guys. Mamaya na natin hugasan. Lagyan natin sa asin. Kasi, tapos ko dito mag-idlip lang ako ng 15 minutes o 30 minutes na pahinga. Tapos, maglinis na. Bababa muna ako kasi may bilhin ako sa baba. Gusto ko itong damit ko kasi pag summer, malamig sa katawan. <laughs> Napaka-comfortable siya. May favorite clothes sa loob ng bahay. Ayan siya guys.
Pag medyo matigas siya guys, alisin niyo ito, ano, pero malambot siya. Ito, malambot siya. Kaya hindi ko na naalis. Yung minsan, pag medyo matigas dito, inaalis ko ito. Yung balat niya. Tapos maging ganito na siya. Diba? Luto na tayo guys. Tapos na.
Ayan guys, pinprito ko na yung ating isda kanina. Ayan siya. Lutuin muna natin yung isda guys. At hindi daw sarsa sa kamatis. Ayan, saute muna. Pamula-mulahin. Ayan. Pagkatapos, isa luya, kamatis. Ito ang ating ingredients guys. Kamatis, luya, konting egg. Kasi ayaw nila yung maraming egg. At ito pa yung ating spring onion. Hindi pa natin nahiwa. Hiwain ko maya-maya. Hiwain lang ito maliliit spring onion. Kasi huli naman yan ilalagay. At ito na yung choy sum ko kanina guys na pinagtitikian. Diba? Yan naman ay i-stir fry ko siya sa pork. Yan. At doon naman sa kabila, ang aking luto ay taupo. Ganyan ang busy time ko guys. Tingnan mo, sabay-sabay na yan. Kasi mag 6:30 na. 7 daw sila kakain. Ayan. Ganun ako ka-busy guys. My busy day. Ayan guys, done cooking na si Lee. Ayan na yung ating fish kanina. Namisig yung ulo kasi kinuha ko. Yun yung akin. Ayaw ko kasi may sarsa guys. Gusto ko pag pritong isda, prito. Ayaw ko nito may sarsa. Sila lang. Ayan, di ba? Tapos, yung ating taupo there is luto na rin. At mag-blanch tayo ng choy sum. Di ayos na yung aking dinner. Yan ating choy sum guys. Yan. Ito na yung kumukulo ng tubig. I-blanch ko lang muna yan bago ako mag-stir fry ng meat. Kasi gusto tapingan ng meat. Para isahan na lang. Hindi na ako magluto ng karne. Kasi isa lang naman siya kakain. Tapos baon ng bunso ko. Yan. Simple ang luto dito. My busy today is Tuesday night na. It's already 6:30. Ay, mag-7 na pala.
Ayan. Ito na siya guys. Para pantay ang luto niyan guys. Takpan muna natin siya. Yan choy sum ang the best vegetables dito sa Hong Kong na hindi nawawalang gulay. Ayan. Blast lang muna natin yan guys. Tapos stir fry. Pagluto na, ipapakita ko sa inyo and then ako magluto. Ating choy sum guys. After natin i-blanch, i-set aside muna natin yan. Tapos, tapingan lang natin to ng meat. Ayan. Tapingan lang natin ng meat, diba? Napakasimple lang ng luto ko sa dinner. Pero, nakakapagod din. <laughs> Yan. Ayan, mag-stir fry tayo ng pork at itatopping natin mamaya. Taran. Ayan, stir fry, stir fry muna to guys. Bago natin itopping dito. Yung ating choy sum, nakaantay dito. Hindi ko pinakita kasi wala akong kamay guys. Nakahawak lang ng camera. Basta stir fry lang to guys. Isa-gisa sa konting bawang. Kasi ayaw ng bata yung masyadong bawang. Ayan, lalagyan natin ng sauce yan mamaya. Hindi ko pakita natin sa inyo. Yan lang. Ayan. Ito lang pala. Ulog na natin ito. So, ang sauce niyan guys, ano, konting light soy sauce lang. Oyster sauce, white pepper. Kasi pag mag-ama lang kumakain yan, walang masyadong ano, kung ano-anong nilalagay guys. Sarap. Ayan na. Tapos na guys. Ito na natin. Ito na siya guys. Ito na yung sauce niya. May natira pa pala dito. Konti. Sayang yung oyster sauce. Hindi naman maalat. Patayin na natin. And itapik natin dito yung guys. Ito yung ating pork. Itatapik natin dito sa choy sum. Yan. Ayan lang natin kasi lalagay ko din doon sa bunso yung kalahati. Ayan. Ayan guys. Ayan, karne. Uy, may nahulog sayang.
Yan na siya, guys. Diba? Luto na yung ating choy sum with meat. Pwede din dito, guys, yung gagamitin nyo is sliced beef or tenderloin na pork ang gagamitin niyo para malambot, o kaya yung medyo may taba-tabang karne para malambot siya. Ayan. Ang natira, guys, ilalagay ko yan dun sa baon ng alaga ko kasi nandun na yung gulay. Diba? Done already. Opo, guys, ang isang niluto ko. Diba? Paulit-ulit lang ang luto ko. <laughs> Yan ang ating steamed tofu with pork. Yan. Favorite ng aming baby alaga. Yan. Takpan natin habang wala pa sila. Ang next natin ilalagay dito sa mesa ay, yan o, kita mo to. Dalawa lang mag-ama to kakain ngayon. Si ma'am, magdumpling daw mamaya. Yan. Tapos,